Na ano, na trap. Ano ba yan? Shh! Huy! Mahina na. Psst! Hindi lumilipad. Ah, nabusog na busog sa tilapia. Isang magandang buhay, may problema na naman mga ka-farmer. Ah, si Kongkong nawawala. <laughs> Hindi, nawawala dito dahil naghahanap po ng baka. Ayan. Nawawala na naman daw si Chuchay. Nakaraan ganon din ang nangyari. Ano ba to? Galing sa buto or ano? Bah, tumubo na lang. Ano? Ah, siguro yung tangkay ito mga ka-farmer. Ayan. Ang daming alatiris oh. Ang alatiris, tumutubo na lang yan. Pero pag tinanim nyo, ay, mahihirapan kayong magpatubo. Nasaan kaya si Chuchay? Dami na namang talbos ng kamote. Ayan. May sampasampalukan pa. Lumalaki din pala sampasampalukan. Ito, maganda daw yung nilaga. Stonebreaker, ang tinatawag. Pumasok na ibang mga kalapate natin. Si Baleleng kahapon nakalipad. Lumipad na ganon. Tapos, ikot-ikot siya. Eh, ano yung kanyang leeg? Bumagsak sa tubig. Sabi ko, ah, ayan na siguro ang katapusan mo. Kasi yung iba po talaga, kinakal na eh. Wala na akong magagawa. Naka, ano siya. Bah, ano to? Ah, ibon. Ano to? Shhh! Na ano ata to ah? Na ano? Na trap? Ano ba yan? Shhh! Huy! Mahina na. Psst! Hindi lumilipad. Ah, nabusog na busog sa tilapia. Busog na busog siguro. So ayan, sana naman po ay hindi naman bagay kung wala naman pong magkaka-interest. Hindi naman mawawala yung baka. Baka naman siya lang or nakahiga lang na naman. Kasi talaga pong masukal yung ating uh, likod dyan. Masukal yan. Malalaki yung ating uh, kamatis oh. Malalaki. Ayan, marami tayong kamatis. Mahal pa naman ang kamatis. Masarap pagka ganyan eh, yung tipong nagtanim ka tapos eh kahit pang personal lang, tapos eh mahal, masaya ka eh. Shoutout pala kay Tito Romy at Tita Jean Kiamko. Ayan, lagi din daw po silang nanonood syempre. Alas nuwebe beinte. Ayun, dami pa nating kakatayin mga ka-farmer. <laughs> <laughs> May sisiw pa. May lagnat-lagnat daw si Rambo. Ah, bagay bukas may dalawa pa namang lechon. Wala pa tayo nakukuhang uh, talisay. Biglang mahal daw. Biglang mahal ang talisay. Pero maganda sana magkaroon ng talisay dyan. Mabilis lang naman pong lumaki. May lagnat daw si Rambo eh. Happy ni Papa Yam. Tapos ayan yung technician natin. Ay, technician. Bising-busy ang ating kaibigan technician. Sana ay mapagana na. Saan kaya si Kongkong? Sana man makita na si Nachuchay. Palagay ko na andyan lang yan, nakahiga lang. Kasi nga, hindi mo makita. Bisa na naman na, ah, bibi. Yun no? Akay-akay na naman. Kailan natin pinapaubos, saka naman sila. So ito, kailangan natin lagyan ng konting decoration, syempre. Bukas, linisan na naman. Tapos ka, <laughs> kagabi, ang dami daw, ilang sasakyan ang pa, tinatawag pa yata niya na Kongkong. Ilang sasakyan daw po mga ka-farmer ang uh, ano, ang uh, ba, tinatawag ni Kongkong ah. Pumasok, akala nila bukas yung kainan. Siguro napanood sa ano. Ano kaya dapat may drone tayo dito. Nako, si Kongkong ngayon nagtata. Nagtatawag oh. Nako, asa na kaya? Chay! Chuchay! Mukhang nasa slaughter na. Baka ito totoo na. Baka totoo na. Huwag naman sana. Makawa naman. Dati, naandun lang. Nasa lilim. Tay-tay dyan ah. Nandito lang yan.
Yan si Kongkong mga ka-farmer, nagsawa na. Ah, sana nakahiga lang, pero sana hindi naman po. Tagal na rin naman sila dyan, hindi naman, wala namang gumagambala sa kanila. Palagay ko nagugutom lang. Baka naggagagala kung saan. Pero ayan oh, wala lang nakakuha si Kongkong. Dati na andyan lang sila. Hindi nga natin. Baka hindi niya napuntahan. Baka sabi ko nga kung pwede kong ipakiusap dito sa kabila. Baka pwede nating isuga dyan. Tapos uh, kahit pag na, na, na paanak, tag-isa na lang kami. Ano Kong, wala?
Kuya?
Ha?
Wala kuya.
Hindi kaya na.
Wala ako doon.
Hindi, baka minsan kasi si Rambo naghanap din siya ng ano.
Tapos umuwi rin ako kuya.
Hindi, nakahiga lang.
Hindi nga. Dito rin, pumunta ako sa mga mangga na yan kuya. Hanggang doon.
<laughs> Kasi dati na dito, nag-check na dito.
Oo, nagtiyak din ako dyan. Umakyat pa ako dyan kuya sa halaman na yun, no? Para makita ko lang sila.
Dito.
Oo kuya, pinunta ko rin dyan.
Dito madalas sila dito.
Diyan ako dumaan kanina eh. Sa may halaman na malaki na yan.
Oh, dito madalas sila.
Hindi ako inanap kanina.
Tingnan natin, baka naandyan lang.
Mga mangga na yan, galing din ako dyan kuya. Sa ilalim. Wala rin.
Check tayo. Dapat ipakiusap na lang natin kay Dodong pagka ano.
Oo kuya.
Baka nagugutom, lumalayo eh, no?
At pwede dyan, kala Dodong. Kahit na may tali lang sa kuya, hindi ko na.
Dito sa kabila kaya.
Tignan ko dyan kuya, umakyat ako sa halaman na yon. Wala akong nakikita kuya. Kaya sa halaman na malaki na yan. Umakyat ako dyan.
Chay! Kasi di ba may tali sila? Nasaan yung mga tali nila?
Oo, yung tali niya, nakalas daw, sabi ni Rambo.
Dapat talian talaga.
Yung tali niya. Tali nila kuya, siguro maluwag. Kaya, hindi na tali niya mabuti. Bawal.
Dito sila madalas.
Kita ko dito kuya kanina, wala naman sila.
Oh, dito sila madalas eh.
Oo, dyan ko, meron pa nga bakas dyan kuya eh.
Ha? Oh, si Tito Noel andyan na.
Meron pa akong nakita bakas dyan sa, ano, ano, yung mga damo dyan oh.
Kuya, nakita ko.
Na?
Doon, doon ko naman nakita yung ano nila, pa, yung paa nila bakas.
Saan?
Doon sa mangga doon, wala rin.
Problema baka pinag-interesan eh, no? Laking pera yung dalawang yun, ha? Malaking pera. Chay!
Chuchay!
Dito kaya? Wala. Mamaya mga ka-farmer na hapon, operation hanap tayo niyan. Pagka talagang nawala. Kung ipupuslit, Gatchawin tsaka San Juan Banyo lang naman ang ano eh, ang uh, babagsakan. Wala.
Napagtanungan pa ako sa taas niya, sabi ko, wala kang nakita ano. Baka.
Malay natin, baka na,
Ay! Sige!
malay natin, baka naandyan lang.
Oo kuya, baka nakahiga lang. O.
Nakahiga lang siguro. Ganitong oras, papahinga yung mga yon eh. Dapat pagka ano, talian na lang. Wala.
Tawag siguro kuya, oo.
Baka naandyan. Hindi, hindi naman sila masyadong nag-ano sa tawag.
Wala rin kuya.
Wala din. Nakapulang ano, sasakyan. Tito Noel yan. Chay! Chuchay! Ha! Chuchay! Ayan, nandito na po si Tito Noel Yabut. Oh, ayan na, makikita nyo na yung aking kaibigan na <laughs> lagi kong binabanggit.
<laughs> Shout out sa mga family ko sa New Jersey, Lodi, Jersey City, Bergenfield, at saka mga tiga Arizona.
Oh. Ayan.
Kumusta kayong lahat dyan? Nandito kami kay Kafarmer at saka sa anak ko, kay Casey, mga apo ko sa Australia.
Australia.
Maraming salamat.
Ayan.
Nandito kami sa Kafarmers Farm. Hinahanap namin yung baka, dalawa, nawawala.
Si Tito Ben Yamat, nag-order lang kahapon ng lechon ata.
<laughs> Oo. Oh, nandito na naman ba?
Ganun-ganon lang yun eh. May order na naman daw.
Oo.
Kuya kaya o wala?
Oh. May order po na lechon. Kahapon lang.
Siya mismo ang umorder.
Mm-hmm.
Yata.
Mm-hmm.
Kasi pinapadeliver niya na lang kay Ramel eh.
Oo. Okay. Thank you so much. Nawawala yung baka.
Eh baka nandyan lang, nahiga lang yan. Ayan mga ka-farmer, good news. Ah, nandun daw si Nachuchay. Bihirang kongkong ito. Anda, doon umiikot. Nasa ano daw? Nasa doon sa kinukuha na namin ng gabi. Naandun daw. So, ayan. Naglakad na ako at uh, sina Tito Noel ay paano na. At binigyan niya ako ng Oh, souvenir. Itabi ko daw sa pagtulog ko. Bakal. <laughs> Pumupugot daw ng ulo. Ayan, thank you Tito. Ah, isang uh, ano to? Isang uh, remembrance galing sa iyo. Ayan. Tito Noel Yabot. Ah, mamaya papasyalan natin si Becky. Wala kasing mga tali yon. So kailangan po na uli maitali para hindi na sila makalayo. Eh pwede naman i gapas-gapas na lang ng ano, ng pagkain, di ba? Ay, yung mga kamatis natin, oh. Uy. Ayan. Ay, bunga. Ayan, okay na, may mga baboy na tayo. At ayun mga ka-farmers, sina Chuchay ay alam nyo kung saan. Naandoon daw sa lagpas pa doon sa kinuhanan namin ng laing. Hmm. Naandun daw sa may mga aso. Ah, may kubo na may aso. Bah, ang laki na pala ng ating uh, sili. Kaya lang nasunog din. Ano ba ang laman? Ano ba ang ano niya? Bunga. Ikita natin yan. Hmm. Yun po mga ka-farmer. Pero hinahanap pa rin nila. Si Papa Yam hindi mapakali, pinahanap talaga eh. Gaalala din eh. <laughs> Ako naman fifty fifty dahil uh, ilang beses na rin naman po kasing nawala yan eh. Tapos naandyan lang. Yun nga lang, baka maglalalayo. Baka mamaya makarating doon sa <laughs> mga burol-burol. Kasi syempre naghahanap po sila ng ano eh, ng da, ano, damo na magaganda. Checkin lang natin tong kamatis. Mukhang malalaki ang kamatis natin. Malalaki. Doon sa kabila, tingnan nyo mga ka-farm, malalaki. Ganda talaga yung yara. Kaya pinalagyan ko ulit ito ng yara eh. Ayun oh, oh malalaki oh. Oh, ayun, doon. Hmm. Mga, oh. Ayun, malalaki. First class. Hmm. Tapos yung mga papaya natin, meron na din yan. Kaya lang naghihintay pa po ng ulan. Tingnan nyo naman ang langit. Grabe ano. Mukhang nasa nang La Niña sinasabi nila. O yan oh, bitak-bitak na yung mga lupa na naman. Dahil ilang araw na pong walang ulan. O, tingnan nyo oh. Bumibitak na. Hmm.
Yung duhat, may kumakain talaga sa dahon. Hmm, ito dumiretso na, tingnan nyo. Liko, tapos diretso. Yung fertilizer na nilagay ko, pinalagay ko, ano yon, pagka nasipsip po nila at tama yung amount na eksakto sa kanila, hindi po mabibitin yan. Yung bunga, tuloy-tuloy yan. Tutuloy-tuloy po ang bunga. So ayan, salamat pala sa pagdalaw, Tito Noel Yabut, syempre, at Tita Rose. Maraming salamat po. At uh, sa, sa ano daw, God willing, baka sa Sabado makapasyal po sila. So, kasi hindi pa natitikman pala ni Tita yung lechon. <laughs> Hindi pa niya daw natitikman. So, ayun. Eh, sabi ni Tito, punta na lang tayo ng Sabado. In-organize niya na lang kung sana makasama po yung iba pong tropa din niya. So, ayun. Tinitingnan ko, dami pa pala nating manok ah. Oh. Si John John, binigyan ko ng tatlong itim. Sabi ko, kumuha nga ng tatlong itim. Mahal ang bili ko niyan. At sabi ko, maparami mo, yung magaganda ka akong pagkaitim, yung talagang ano, ah, nagi-green green. Meron ako dyan eh. Tapos ito, oh, dito na lang tayo maglalagay po ng ano. Wala eh, sabi ko kailangan ng project. So ito, ayusin na lang. Lalagay tayo ng kanal, ayusin ito. Kanal dito. Tapos uh, ayusin po ito. Lalagyan na lang yan ng parang uh, ano, uh, mini park, parang gano'n. Mga swing, may swing, may ano, mga extra mag, uh, mga bata na mapapasyal, eh meron pong ma pag uh, lilibangan na ano, swing swing ba, bakal na lang. Meron kasing mabibili, kaya lang sabi ko, anong gagawin ng mga boys kung bibili, eh, tayo na lang gumawa. Hmm. Tingnan natin si Chuchay. Nandiyan na si Chuchay. Oh, ayan na mga ka-farmer, yung dalawang chuy-chuy. Yan, tinali na. <laughs> Si, actually, si ano lang naman po ang ano mo. Kinakain din pala nila yung okra-okra. Si Chuchay, kasi si Chuchay, kung saan pupunta, doon din pupunta si Becky. Hindi po maghihiwalay ang mga yan, yung dalawang yan. Hindi yan maghihiwalay. So, ayan. Hmm. Ang laki na ng sungay niya. Humaba na rin po ang sungay.
Na andoon daw, doon, sa doon pa na nakita. Akala ko naman yung inikutan namin doon. Pero ayun nga, hindi pala. <laughs> So ayan, silipin natin yung mga bago nating baboy mga farmer. Ay, hindi ko maka ano ah. Hindi ko maka ano dito ah. Walang ah, hirap umano ah. Sumampa. Yan oh, mga gaganda po ng baboy natin. Ayan. Oh. So far so good. Bukas, linis na na naman. Baka dito na po kami bukas niyan. Dahil um, Friday. So linisan tapos uh, ayusin na namin. Baka magpahukay na po ako ng uh, kasi yung drainage system dito sa kabila, yung tubig po na manggagaling doon. Sabi ko, dito pa rin ang daan. Kasi mahirap naman yung babaguhin mo pa. Ah, matake na naman yung acid ko ah. Tukso na naman kasi ako magkape. Ay, kape, kape. Talagang ang kape. Ayan oh. Minsan yung mga nagpa-park, nakakarating dito. Kaya lang, magkakaroon po dito ng kanal. Nasaan ba yung kanal na ito? Ito. Ayan. Yun, yung butas na yun. Tatakbo dito. Dito po tatakbo yan. Nasaan ba yung ito? Actually, ito nga oh. So, dito, magkakakanal. Ayoko namang putulin to. So, ayan, magkakakanal dito. Tapos, ayan, tatambakin namin. Ito, wala na ito. Nakasanayan na naman magsunog dito. Pero, tatanggalin natin yan. Tapos, itong lupa ay semi-buhangin. Napaganda pa. <laughs> Ay, buhangin din pala. Okay lang. Okay lang. Buhangin din pala. Hmm. Tapos, ang ganda po ng toilet pag may ilaw. <laughs> Sabi ni Bebe, pwede ka na daw maglatag ng uh, pwede ka nang maglatag ng lamesa at para kumain daw po dito sa harapan. Loko-loko talaga. Kulang nga ng isa eh. Alam ko sobra yung ilaw. Pito yan eh. Ayan no. Pito po yan eh. Oh.
Hmm. Pag madilim, kasi pinuntahan niya eh. Ah, ang ganda daw. Ayan, magsisi, ah, maglilinis na naman po tayo. Ah, tinitingnan ko. Oh, hindi po nagdidilaw yung ano, hindi madilaw ang tubig natin dito. That's good. So hindi na natin kailangan ng ano, mas madilaw po doon sa baba. Dahil bago. Ito kasi matagal na eh, gamit na gamit din po yan eh. Hoy, ano ka? Wala na atang pagkain na naman to. Ko, gastos na naman. Hindi man naman pwedeng hindi pa kainin. Hmm. Tapos na tayo. <laughs> Gagamba. Ay nako, mayroong kalokohan ng aking anak, mga ka-farmer. Ewan ko kung ako bang mauunang mag-ano, si Bebe na siguro, baka iba, babanggitin niya rin po sa vlog niya. O sa mga hindi pa po nakaka, makakapanood ng vlog niya. Ah, mukhang ipapatawag po yata kami sa sa school. Sabi ni Bebe, ikaw ang pumunta. Sabi ko, bakit ako? Alam niyo kung bakit? Si Chichi ay nagdala ng gagamba at stick sa school. <laughs> Akala niya siguro pwede. Siyempre private school niya, mahigpit doon. So ayan, pinicture ng ano niya. Mamaya kakausapin ko. Pinicture ng teacher. Nagdala po ng stick at maglalaban ata ng gagamba. <laughs> Tatawa ka naman kasi wala eh. Sa amin kasi nung panahon na yun, normal lang yun sa amin. Magdala kang gagamba sa eskwelahan eh. Pero ngayon siguro hindi naman na. Pero sa amin kasi nung ako'y bata, eh may dala kami. Naglalaban-laban kami. <laughs> Natawa na lang po ako. Hindi naman ako magalit. Natatawa. Pero part of growing up, eh, pagsabihan na lang na wag nang uulit. Diba? So, ganun lang mga ka-farmer. Ganun talaga. <laughs> Nagulat ako eh. Ha? Kaya pala nung naghatid ako, tahimik. Ang loko. Oh. Ang dala, nasa na kaya yata mo? Hindi, hindi nag, ano, guilty. Hindi siya nag, ano, dahil guilty siya. Hindi siya na naglalaro. Ayun si Owen mag-isa, oh. Anong kinakain nitong lokong ito? Oh. Ay nako. Ayan, saan na ba yung mga kalapati natin? Nagsipaso ka na ba? Okay na. So, sana okay na po yung ating uh, mga baboy. Hmm. So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.